Mga ka-rides, uh, ito yung sinasabi kong shortcut. Ito. Try natin to. Shortcut na wala pa sa mapa. Walang dumadaan mga ka-rides, oh. Tara. Two bars na lang pala ako. Yan. Ito yung try natin. Hindi ko na puputulin. Malapit lang naman to mga ka-rides, no? Mas mapapadali kayo dito. Oh. Sinarado na pala. Ah, keep left. Pwede ba? Pwede. Motor lang pwede mga ka-rides. Sa sasakyan ay hindi pwede. Tagos yan. Nagbibideo din pala sila mga ka-rides. Oh, yun lang. Uy, malinis yung motor natin eh. Nako, mabibinyagan. <laughs> Malinis yung motor natin kasi walang ulan. Yeah. Dahil mo tayong rough road. Yeah. Nako, dumi na sapatos ko. Wala na, nadumihan na yung motor natin. Hugasan na lang! <laughs> Ayan. Wala, wala silang signal na bawal. Ah, galing Pagbilao.
Pagbilao din yun eh. Hindi ko lang alam ano tawag sa ano sa lugar na lalabasan. Quezon. Lucban? Aray ko, aray ko. <laughs> Malalim pala. Yan, simentado na. Yan. Hindi na tayo dadaan dun sa dinaanan natin kaninang umaga. Natin na. Shortcut to eh. Mga ka-rides, hindi na ako gumagamit ng mapa pa uwi. Ah. Try ko kung makakauwi ba ako. Kung di ako mawawala. Ano yan? Ayan, ayan. Konti lang. Yan, hindi ko na puputulin. Dapat ko. Wait lang mga ka-rides ah. Ayan, binalag ko lang dito mga ka-rides, no? Para makita nyo sa mapa kung ano yung pinutol na daan. Ayan, dito na tayo labas. May kalsada na akong ano. Ayan. Ah, may padiretso, pero mas malayo pala yun dun. Dito tayo sa kanan. Kaninang umaga ay doon tayo dumiretso. Diyan. Yan. Di ba kaninang umaga tinuro ko to? Yung naging daan natin kaninang umaga, doon tayo. Kaya mas malayo yan dyan. Diyan, mas mapalapit tayo. Kan mga ka-rides, yung sinasabi ko, no? Parang ito yun. Oo. Kaso, di tayo pinapadaan ngayon. Ay, wait lang. Tingnan natin dun sa unahan. Medyo nakalimutan ko. <laughs> Eh, hindi. Ito pala yun. Oo, oh, yun. Wait, tingnan natin to. Ah, ito pala yun mga ka-rides. Tingnan natin. Oo, oh, yun nga. Iba to. Ito yung original eh. Ito yung luma. So, tama. Yun yung ano, wala sa mapa na dinaanan natin. Ito kasi, ito yung lagi natin dinadaanan nung hindi tayo nakadaan doon. Dito talaga tinuturo ng mapa. Yung labas pala ng kalsada ito mga ka-rides, no? Dito. Uh, daan pa tayo sa mga parang may baybahay. Yung ano, shortcut na yun, wala kang dadaan ng mga baybahay doon. O baka naman uh, hindi tayo aabot sa ano na yon, yung parang entrance nun. Kasi oh, pay, ano tayo, Pagbilao lang kasi tayo mga ka-rides, no? Hindi tayo aabot sa may bitukang manok. May lilikuan tayo. Kaya baka isa din yung dahilan bakit di tinuturo. Pero ano, check na natin mamaya, lalo na sa ano, pagbalik. Di ko alam ang pagbalik kung magbablog ba ako. Kasi kung same way lang, eh baka di na ako mag-vlog, no? Baka kasi magsawa kayo pag ano, pati yung pabalik ay binablog ko. Oh, dito na pala mga ka-rides, uh, start na rin ng sira-sirang kalsada. Lumagpas ako ng konti mga ka-rides. Uh, yung sinasabi kong entrance yun, no? Diyan sa kanan, ewan ko kung kita. Uh, wait lang. Yan, sa kanan na yan, yan, yung may ano, dumaan na black na car. Yan. Yung black na pickup, yun, lumiko ata. Uh, hindi siya lumiko. Diyan yung ano, shortcut. Daanan natin mamaya. Daanan na lang natin mamaya, no? Uh, yan yung i-vlog natin sa pagbalik.